Isang ano na ako, isang tali. Sampung piso na iyon, hani bo. Magkano isang tali? twenty, sampu. twenty na yata ngayon, bo, ang tali. Ayan mga kadilag, at ito na yung ating mga sangkap na gulay. Meron tayo ditong mustasa, talong, tapos ay sili. Yan po mga yan mga kadilag ay nahugasan ko na. Tapos po ito na din po mga kadilag yung ating isdang tulingan. Yan po ay sariwang-sariwa. Yan po ang ating ginataang tulingan with mustasa at talong. So akin ang papatay ng apoy. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay wala po akong pasok at ngayon po ay weekend na. So ngayon mga kadilag ay ako po ay magluluto dahil namiss ko pong mag-vlog mga kadilag. So yan mga kadilag, bali ako ay nandito na sa may labas ng kusina. Medyo maulan ngayon, kaya tamang-tama dahil ang lulutuin natin ngayon mga kadilag ay ginataang tulingan. At bago ako magluto mga kadilag ay ako muna ay bibili ng panglahok. Tapos ay maghahanap din po ako ng niyog. Ayan guys, at nandito ako kala Talambo. What? Long time no see, Talambo! Di pa nagsusuklay si Talambo, kakaligo yata ni Buhan eh. Kakaligo mo. Dahil ako ay bibili ng mustasa. Ay ako'y nagsabi na kay tita. Ay sabi sa akin ng mama ay huwag na daw bumili, kumuha na daw laang. Wow, free. Sasamahan mo ako, Bo, sa taniman ninyo. Ha? Samahan mo ako? Sa taniman ninyo? Oh, para makita mo kung ga, mamay inapas ko na pala yung inyong taniman. <laughs> So, yan mga kadilag. Nandito na po kami sa may taniman nila nanay at saka nila Talambo. Wow! Daming mustasa, bo. Saan ang inyo diyan? Hop. Bah, madami din pala dito si nanay na talong na ano ah. Tanim, honey, bo. Parang ayan din ang masarap. Chloe, ang talong. Oh, wow, mustasa. So, sabi ni tita ay tayo daw ay kumuha na laang. Kaunti lang naman po ang aking kukunin. Ako'y nagpaalam na kay tita. Ito, ang mustasa ninyo. Napakalawak po ng taniman ng mustasa ni Nabo. Aba, may pechay din pala, han eh. Pechay din. Bakit si Bon naman hindi naimik? <laughs> Ayan po. Ayan po ang mustasahan nila Bo. At ako po ay pipitas na. Dito naman sa kabila ay mustasahan nila nanay, mga kadilag. So si Bo mamaya ipapahingin ko na lang ng ulam. Dahil ako'y kanilang pinahingi ng mustasa. Ayun si Chloe naman na. <laughs> Chloe, alin ang mustasa ninyo diyan? Ito po. Talagang yung kanilang ano, uh, mustasa mga kadilag ay organic. O hindi ini-spray dahil may mga ganito. May mga kain ng uod. Yun ang ating kukunin. Para ang ibebenta nila bo ay yung magaganda. Ayan. Ako po mga kadilag ay medyo maano ang boses. Dahil ako'y may sipon. Ang lalaki ng ano mga kadilag oh. Ng dahon. Ito pa. Ayan. Magaganda ang mustasa ninyo, Bo. Kasing ganda ni Bo, ang mustasa. Mm-hmm. Lalaki ng dahon, Bo. Nakakatuwang mamitas. Si Bo ay minsan ay nakikita ko ditong nagdidilig kapag ka ako'y na bago pumasok at ang pasok ko ay alas dose, si Bo ay nakikita ko dito. Mm, laki. Laki buhan eh. Daming mustasa. Bo, na kay may baka dun. Ah, kanino yun? Kaninong baka yun?
Amin.
Sa inyo? Yan, sila Bo po ay may baka. Pero yun po yung pinapaalagaan po sa kanila. Tapos ay pag nag-anak, yun na yung sa inyo, honey. Yan yata ay pinapaalagaan sa inyo nila Ate Neri. Ayan, napakasipag po nila Talambo. Parang ilang dahon lang at madami na itong ano, madami ng malalahok buwan eh, oh. Unti lang ang aking kukunin. Lalahok ko lang sa ginataang tulingan. Kakain ka ba ganayon, Bo? Ha?
Nakakatuwa pong mamitas. Ito yung paborito kong part, ang pamimitas. Magpitas ay di biro. <laughs> Lalo ang pagtatanim ni Bo. So, hindi na tayo bumili ng mustasa dahil tayo pinahingi na nila Talambo. Grabe po ang kuha ng mustasa ninyo. Lalaki. Ang dahon, no? Mga kadilag. <laughs> Sila na ng mukha ko. Grabe po. Oh, isang ano na ako. Isang tali. <laughs> Sampung piso na iyon. Hani po? Magkano isang tali? twenty, sampu. twenty na yata ngayon, Bo. Ang tali. Ang mustasa. Uh-huh. Ganda. Tatawad pa tayo. Ng kaunti pa. Yan. <laughs> Si Talamboy nagmimerinda mga kadilag. Okay na ito. Okay na ang ating mustasa. Tayo ay nakakuha na. Ayan po, si Talambo po ay habang ako'y namimitas ay busy-busy pag may merienda ng kanyang tinapay. At yan, okay na po ito. Ito na po ang ating napitas. Kala Talambo. Ah, ano Talambo, let's go. Malawak ang inyong mustasahan. Maganda po at kuwan. Nadidiligan ng ulan ang mustasa. Kaya si Talambo ngayon ay hindi na nagdilighan eh. Halika na. Let's go. Let's go na. Wala nanay, madaming tanim na talonghan eh. Kaya yata ay kuwan. Kahit gusto kong pumitas, ay bukas ay dadating yung aming pinsan. Ay dadalhin po yata sa Maynila yung mga ano na yan. Mga bunga. Oh, doon naman sa kabila ay madaming gabi, mga kadilag no. Hmm, mustasa na. Tiyan mga kadilag, nandito na kami sa may likodan nila Bo. At si Bo ang sponsor din ng niyog. Naming sponsor si Bo. Hingi natin kay Pok sa kuya niya yung niyog. Pinapatapasan ko ng mga kadilag kay Indong. Para kakayo din na laang.
Ayan. Si Talambo. Madaming tanim na mustasa. Yan po ay sumasama kala tita pagbebenta. Minsan ay siya pa ang nagbebenta ng mustasa nila, hani bo? Galing ni bo. Kaya kanina ay deserve magmerienda. Ganito pong panahon mga kadilag ang masarap magluto uh, ng mga gata-gata ng niyog. Ng mga ulam na may gata. Yan mga kadilag, pinapakayod ko na po kay Indong. Dahil si Indong po ay may pupuntahan para <laughs> mamaya ay ready na, lulutuin ko na laang. Habang pinapagkayod ko si Indong, ay ngayon naman ay ako'y pupunta dito sa may tindahan. At bibili po ako ng Ricados. Yan, at dito po ako bibili.
Aba, binibigyan mo na pala kami.
<laughs> Bibili ng Ricados.
<laughs>
Pa, naglulugaw.
Lugaw na dito,
Lugaw.
Mm-hmm.
Kadi. Meron na din halo-halo. Ay, na, mais con yelo lang.
Wow! Halo-halo!
Halo-halo ba? Ikaw dito.
Maya-maya ako mag-vice con yelo.
Sakto naman umulan.
<laughs> Uh, ay, ang bibiling ko ate, ate ay biluya at
Pag halo-halo ba't lagi kami rito pag may halo-halo?
Sakto, um, sakto naman.
makapaggata.
Ayan, sinisipon yata yung mga kabataan ngayon.
Oh, ay ako sinisipon nga din ay nadada, nahahawa. Ay, ay.
Kahawahan na. Nagsimula na naman kay Ate Janice.
Nagkahawahan na. Oo nga, si Tita Nis.
Si Ate Janice na
Magkano na ang ano, luya ngayon? Yung kaunti lang.
one hundred na ito, ang kilo.
Ay, sige, ito na. Itong malaking ito.
Hi, Kadilag.
Malalaki na anak ni yan eh.
<laughs> Hello po,
Hmm, dose.
Maganda
Tia.
Hi.
trabaho na yun. Ani, ito na, maganda trabaho na yun.
Hmm. <laughs> Dose po.
Dose, yun lang.
Ako, dose.
Ano ko yung luya?
Tsaka po, kuwan, uh, talong.
Yan.
Magkano kilo na ito, Ate Ivy?
Ay, yung mahal na yan, one hundred na yan.
Sige, kalahati lahat.
Hindi.
Lalaho ko sa tulingan.
Oh, may isda pa kayo.
O, gagataan.
Oo. Oh, oh, gagatan.
Anong gagata rin? May ginanga.
thirty-one na yun, Kadilag.
thirty-one. Dagdagan mo pa ng isang kuwan.
Bili kami talong.
Hindi nga nga, din ginanga ko na.
forty-two.
Dalawa ang egg ni Mickey.
<laughs> Aba, may
Dalawa nga yan. Ba?
Para pala yung si Habe.
sili pa pala.
Ubay! Tapos masawin.
Yan, ito na po ang aking pinamili mga kadilag.
Bakit iba pinanyatay?
Butit dito kala Ate A B, may tindahan na ng gulay.
Yan.
Yan.
Hi sa vlog.
<laughs> Hello po sa vlog.
Hi po.
Dapat na pala yan.
<laughs> Ako po ay uuwi na. Maulan. So, yung pinamili ko mga kadilag ay sixty-five pesos laang. So, may talong, may sili at may luya na. Ayan mga kadilag, at ito na yung ating mga sangkap na gulay. Meron tayo ditong mustasa, talong, tapos ay sili. Yan po mga yan mga kadilag ay nahugasan ko na. Tapos po ito na din po mga kadilag yung ating isdang tulingan. Yan po ay sariwang-sariwa mga kadilag. Yan po yung nabili ni mama sa tulay. Kitang-kita naman po. Oh, ah. So ngayon po mga kadilag ay ako'y maghihiwa na ng ricados. Balatan muna natin ang ating luya.
Gamitan natin ng peeler para mabilis. So yan mga kadilag, dinagdagan ko din yung luya. Mas maganda eh, mas madami ang ating ilalagay. Ngayon naman mga kadilag ay yung bawang atin ang babalatan. Umuulan. Ah, grabe ang ulan mga kadilag. Ang lakas ng ulan. Mapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Mas madaming luya, mas masarap. Yun ay pampawala din mga kadilag ng lansa ng isda. Itong bawang naman ay di gaganin, pipitpitin lang natin mga kadilag. Tapos atin lang ilalagay mga kadilag sa platito. Ayan. At ngayon naman ang ating hihiwain mga kadilag ay ang ating gulay. Ito'y nahugasan na. So ito ay papangunahan ng ating talong. <laughs> Papangunahan. At susundan naman mamaya ng ating mustasa. Okay na ang ating talong. Susundan naman ito ng ating mustasa mga kadilag. So yung ating mustasa na sariwang-sariwa ay ating hihiwain din para hindi ganayon kalaki. So sa tatlo laang. Sa dalawa, tatlo. Ayan.
At ating ibabalik sa ating langganang maliit. Okay na. Itong sili naman ay okay na din ito. Sasama ko na din lang dito sa mga lagayan ng ano, recados mga kadilag. Ayan mga kadilag, yung isda po ay nahugasan ko na at nailagay ko na din sa ating kaserola. So bago natin ito gataan ay atin muna mga kadilag igaganga. Dahil gusto ko mga kadilag sa ginataang tulingan na yung medyo maasim-asim. So ang atin pong ilalagay muna diyan ay yung mga recados natin. Ayan. Ating ito. Tapos sumunod mga kadilag ay lalagay na natin ng asin. So yan, okay na yan mga kadilag. Tapos lalagyan na din natin mga kadilag ng paminta. So yan, para timplado na siya. Mamaya ilalagay na lang yung gata tsaka yung mga gulay. So mga kadilag, ngayon naman ay lalagyan din po natin siya ng suka. So suka lang po talaga ang ating ilalagay. Ayan. Atin ang isasalang mga kadilag sa apoy. So yan mga kadilag, sabi ni Mama ay isabay ko na din daw po yung gulay. Dahil iisahin gata na lang yung ating gagawin dito mga kadilag. So lalagay ko na po yung talong. Ay ito lang po yung medyo matagal lumambot kumpara sa mustasa. Yung mustasa ay mamaya na lang pagkalagay ng gata. So atin pong tatakpan ulit at hintayin lang maluto ng kaunti. So yan mga kadilag, mukhang luto na po ang ating talong at saka ang ating isda. So kahit medyo may sabaw-sabaw pa ay lalagay na natin ng kakanggata. Dahil tapos ko ng gatain mga kadilag. Lagay muna natin mga kadilag yung sili. Tapos lagay na natin ang gata. Ito na pong ibuhos ang kakanggata. Tapos lalagay na din po natin mga kadilag ang ating mustasa. Ayan.
Wala nang balaw.
So yan po ay hindi ko na muna tatakpan. Dagdagan natin ng kaunting paminta. Dahil kanina yung aking paminta na nailagay isang piraso laang. So dagdagan pa natin. Oh, malapit-lapit na itong maluto mga kadilag. Atin lang medyo haluin para maluto yung ating mustasa. So yan ay kaunting minuto lang at okay na. Yan, tama-tama lang yung luto ng talong. Bago ang lahat, o bago natin ito ahonin, ay titikman ko muna. Para pagka matabang ay pwede pang lagyan ng asin. Medyo matabang nga mga kadilag. So pwede pa natin siyang lagyan ng asin. Papahinaan ko na din ng apoy ng kaunti para hindi maiga yung sabaw. Ano pa natin ng asin mga... Yan mga kadilag, at yan po ay nadagdagan ko na ng asin at mukhang luto na din mga kadilag yung gulay. Yan po ang ating ginataang tulingan with mustasa at talong. So akin ang papatay ng apoy. Woo! Talagang kulong-kulo mga kadilag.
Masarap din, masarap.
Adi, wawindong, baka mapadamak ka. So yan mga kadilag, naisalin ko na po ang ating ulam. Ito na po ang ating ginataan na madaming isda. Wow! Meron pa rin po dun sa kaserola mga kadilag. So yan mga kadilag. At pinaglagay ko na po si Talambo ng ulam, sila Talambo. Dahil ako'y binigyan nila ng mustasa, tsaka ng niyog. Dadalhin ko na po sa kanila. Bo! Tutulog dito si Fox. Bo! Asan si Bo? Halika! Saan ka? Ah, dyan ka pala. Oh, ulam. Kumain ka na. Tama-tama. Ang iyong tanghalian. Ay, dito mo nalagay. Baka mainitan. Oh. Hmm, salamat sa iyong mustasa at saka kuwan. Niyog. Yan, at tinabi na po muna ni Bo yung ulam. Kumain na pala si Bo. So yun mga kadilag, dahil medyo na-late itong aking pagluluto. Pero tama lang din naman dahil kami late na din nag-umagahan kanina. At ako din ang nagluto ng kalabasa. Ay sina mama medyo busog pa. So ito ay panghapunan na lang namin. Ay ako naman ay kakaunti ang kinain kanina. Kaya ako mamamahaw ngayon mga kadilag. Kasi yung kapatid ko pala ay mamamahaw din si Baby. Baby ah! Kuha ka dito.
Baka kimapawaw.
Hindi wow.
<laughs>
Ito oh, yan.
Ito, ito, dito ako kumuha. Ito ipang mamaya. So, nagtabi na din po ako mga kadilag ng pang mamaya. Ayan, pati sili.
Kaya,
Masarap.
sarap.
Parang napipilitan lang si Bibi. Pahingi din ng kalabasa kang luto. Dami kong time ngayon ah.
Wow.
Nakakapagluto. Yan ang mga nakaraang linggo mga kadilag ay sobrang busy. Mm.
Wait.
So, ito po yung kalabasa. Na lang po yung tira sa niluto ko kanina. Kain po tayo mga kadilag. Mm. Kinain ko yung sili mga kadilag. <clears throat>